Ayan guys, so update natin doon sa pinaghukayan natin na yung may pinost ko dati na meron sila nakuha mga poison, tapos yung mga baso, kutsara na ginto at tinidor, tapos yung mga antique guys. So ito yung update guys. So nung pinasok pa nila pa ilalim hanggang yung may butas kasi na may pailalim pa 45 degree. So pinasok nila. Ito yung nakuha nila guys, nakita nila na isang bote na may lamang parang oil. Tapos yun nga, binalot nila ng plastic ito dahil makati ang sabi. Makati daw. Tapos masangsang sa ilong. Tapos guys, dito sa ilalim, ayan o, nagliliyer siya. Yung nagseparate kasi yung oil niya tsaka yung tubig siguro. Tapos, bakit po siya may lamang mga parang mga maliliit na diamond doon sa ilalim? So yun nga, hiningian ko siya ng sample. Ayan po, dinala niya sa akin. Tinignan natin, titignan natin siya. So ayan, ito na yung
Okay, at i-classify ng gagmay kay nga diamond.
nasa loob guys na maliliit na parang mga diamond. Ayan, nakahugis diamond naman siya, kaso lang ang liliit talaga.
Grabe, sobrang liit, parang
Parang halos di mo mahawakan guys.
ano kaya ito ginawa guys.
Ayan, toothpick na nga ang yung inaano ko dyan eh. Ayan oh.
Ayun no, grabe ang liit.
So sa sobrang liit niya, so hindi mo masyadong mahawakan. Siguro ito yung inilalagay sa mga relos na mamahalin, yung mga rado at iba pang jewelry na ito yung inilalagay guys.
Yan, ipapakita natin sa pakita natin sa
Pero bakit po siya nakapaloob po siya doon sa bote na may lason? So malamang ito guys, ito sigurado ito na galing sa mga Hapon eh.
grabe, sa sobrang liit. Ano kaya ito ginawa?
Sa panahon ng gira, ibinaon ito eh. Kasama yung mga antik na baso, yun nga, platito, yung mga ashtray na gawa sa clear quartz.
Ito ko kaya ito guys. Grabe ang liit, parang di makita ng ano, ng sa ano.
Tapos ito, sabihin natin clear quartz din ito, eh magiging piki po siya na diamond. So di natin alam pag hindi natin ito ipasuri talaga o hindi natin ito i diamond tester o yung diamond selector.
Parang di makita. Ano kaya ito ginawa?
Kasi ang liliit eh, tignan nyo yung kuko ko dyan, kitang-kita yung mga dumi ng ating kuko. Sa sobrang liit, nakazoom itong ating camera. Ayan po, ang liliit. So ang dami nito guys. Ano kayang tawag nito guys? Ito na kaya yung sinasabi nilang loose diamond o baguettes diamond. Ito na kaya? Eh, ang liliit eh. Tapos pag i-test ko siya sa glass, ipitin ko lang siya sa aking daliri, tapos i-scratch ko doon sa glass. Ayan, nakakagat naman siya. So anong tingin niyo nito guys? Paki-comment na lang guys.